South Korea inatras ang 28.7 billion pesos na infrastructure loan sa Pilipinas. Para sa detalye ng balita, sama pa rin natin DJ Joey Boy, pasok.
GV Balita Express.
Umatras ang South Korea sa nakatakda sanang pagpapautang sa Pilipinas ng 700 billion won o 28.7 billion pesos para sa pagpapatayo ng mga infrastruktura matapos ang ulat ng malawakang korupsyon sa mga flood control projects sa bansa. Mismong si South Korean President Lee Jae-myung ang nagpahayag ng pagpapatigil sa pautang sa Pilipinas. Pinasalamatan din ni Myung ang media ng Pilipinas dahil sa pagsiwalat nito ng katotohanan sa umano'y malawakang katiwalian sa mga proyektong pang-infrastruktura. Kaugnay nito, sinabi ni Senator Win Gatchalian na nakakahiya sa panig ng Pilipinas dahil isa sa mga nagpapautang na bansa ay ang South Korea. Maliwanag aniya na nakikita ng South Korea ang mga ulat ng korupsyon sa bansa at nawawaldas lang sa katiwalian ang mga inuutang. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.